Ibinunyag ni Ate Lakam na ikinansel ni Paulo Avelino ang mga ilang ganap sa Pilipinas para makahabol kay Kim Chiu sa pagpunta sa Australia. Maging ang aktres ay nabibilib sa effort na ginagawa ng aktor. Never kasing na-experience ito na gawing Disney princess. Dinaig pa ang mga galawan ng ex. Ganyan si Paulo Avelino. Lahat kayang ibigay para sa mga taong mahal niya. Ready na nga talagang magkapamilya. Seryosong relasyon na ang priority. Si Kim Chiu lang ang bukod tanging minahal ang ganyan ni Paulo. Ayon nga sa mga reactions ng mga supporters, ingat kayo, KimPau. Kaya pala ganoon na lamang kalaki ang mga ngiti ni Kim Chiu. May espesyal pala na sumunod sa ibang bansa para makasama siya. Sana mag-stay pa sila ng ilang araw para masulit nila. Kasi pagdating sa Pilipinas, pukpukan na naman ang taping. Halos buong month nga palaging puyat sa set. Tapos pumapasok pa sa showtime si Idol. Sana makapag-rest muna sila dyan. Ayon pa sa isang komento, laging na-appreciate ni Kim Chiu ang mga efforts ng fans. Ang daming ganap kahapon sa New Zealand. Ang saya-saya ng mga dumalo sa event. Napasaya din nila si Idol. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Anong say ninyo sa mga magandang ganap na ito? Pati na rin sa bagong pagbubunyag ni Ate Lakam.